Yan, magandang hapon mga boss. Nandito ulit tayo sa ating mga manok. Yan, meron tayo dito ilang pirasong manok. Yan, ginagayak natin sa 2 hits. Tingnan natin yung ating, ito, meron tayo ditong bulik. Yan. Dome. Ano, nagpapasikat pa sa atin. Yan. Tingnan natin yung ating dome. Ano yung mga nasa 8 months yan mga boss. Hapon na, hapon na mga boss. Halos palubog ng araw yan. Lulubog ng araw. Hindi na init dito sa amin. Lagi napapalaban sa ulan ng mga manok. Ito yung Hatch Gray ni Boss Apple. Yan. Ito yung Hatch Gray. Ito yung ating gold. Ito yung ating gold na white legs. Team Tahid. Yan, ginagayak din natin niya sa 2 hits. Ito yung gold natin. White legs yan, ah. White legs. Team Tahid, bata pa rin yan mga boss. Gayak natin sa 2 hits. Papares natin tong may palong. Brood stag. Ito yung ating may palong. Yan, mga bata pa rin yan mga boss. Babago pa natin ginagayak, medyo mailap pa. Ito yung ating papares dun sa una kong, ito, medyo madilim-dilim na, hapon na. <clears throat> Ito, ginagayak din natin sa pan 2 hits. Dala sa ating sunog. Tutulog na. Ito yung Hatch Gray ni Boss Apple. Ito. Galing kay Boss Jun.
Yan. Kung kailang hapon na, saka lang parang nakita yung sinag ng araw. Hindi mo, ang daming ulanin. Puro ulanin dito mga boss. Ay, tingnan natin itong 3 times. Ito nga pala yung 3 times. 3 times yan, medyo madilim na bukas sa umaga. Video natin. Yan, 3 times ni Boss James. Napakagandang gold. Yan, ating ilang pirasong manok. Ay, ito yung galing Bulacan. Tingnan natin yung galing Bulacan. Ito, bigay sa atin ni PJ. Yan, galing Bulacan yan. Winner na yan, may isang panalo na. Yan. Nanalo sa 7 Stag Derby. Yan, winner na yan. Yan. Puti ang tainga. Yan. Yan, abangan natin mga boss. Pagka inilaban natin ito, lalaban natin yan. 2 hits. Papares natin yung 3 times ni Boss James. Yan. Abangan natin mga boss.